Hello Tarlaqueños, I'm Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video or yung pinaka-itinerary natin is uh, pupunta tayo sa Capas Botolan Road and then sana madaanan natin yung Bueno Hot Spring and then dediretso tayo sa Tarlac Zambales Road sa Sitio Bag. Pupuntahan natin yung bagong falls doon, yung Bag Falls. Tara! So yun guys, uh, mag-start tayo dito sa Bamban. So diretso tayo ng Capas, doon tayo dadaan sa may Cristo Rey or sa O'Donnell, lagpas pa doon. So So yung Tarlaqueños, nag-stop muna tayo dito sa Capas uh, National Shrine to. So ito yung pinaka-landmark o papunta dun sa Capas Botolan Road. Ayan siya.
So yung Tarlaqueños, nandito na ako ngayon sa malapit sa Bueno. So lalagpasan natin tong ilog dito or yung sapa. So sa likod ko is makikita nyo yung ginagawang bridge. At kung makikita nyo guys, maraming dumadaan ng mga tricycle. So pilit na dumadaan dyan. So pag natapos tong bridge, so wala nang pahirapan sa kanila papunta dito sa uh, Sitio Bag. So ito, kadugtong ng Sitio Bag itong Capas Botolan Road. So mamaya update ko kayo. So dadaanan natin yung ilog. Siguro tutulak na lang natin yung motor. Halos kasi lahat is nagtutulak kasi medyo daw mataas yung tubig.
Noong dekada otsenta Tarlaqueños, pinatayo ng lokal na pamahalaan ng Botolan ang dating Botolan-Bamban Road. Pagdudugtungin sana nito ang mga probinsya ng Zambales at Tarlac.
Before Mount Pinatubo, which was nineteen ninety-one, eh, meron na sanang bukas na daan. Uh, it, during the time pa ng mayor yung father ko, si Attorney Amor Deloso, mabubuksan na yung ano, Botolan. At that time, Botolan-Bamban Road siya. But it, it will pass through Pinatubo.
Noong pumutok ang Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one, natabunan nito kaya hindi na napakinabangan.
So, nung i-inaugurate na, at that time, eh, nine, mga nineteen eighty-six yata, o eighty-seven, nag-governor na siya, natapos na sana, bigla naman pumutok yung Pinatubo. So, lahat ng mga tulay, mga daan na, na aspalto, natabunan lahat.
Hindi muna tinuloy ang paggawa nito mula noong natabunan nito ng lahar.
Nag-propose sila na i-realign, uh, meaning move the road, uh, road opening from near the, the Mount Pinatubo area to farther north, which is a little bit farther, para kahit na magkaroon ng activity ang Pinatubo ay hindi maapektuhan yung road. Kaya umakyat ng konti ito farther north ng uh, Mount Pinatubo. So that was uh, early nineteen ninety-one, nineteen ninety-two.
two thousand ten nang inilipat ang proyekto sa D P W H upang bumuo ng bagong plano sa paggawa ng kalsada. Mula sa dating Botolan-Bamban Road, tinawag nila itong Capas Botolan Road. Iniwas ito sa Mount Pinatubo at dinaan sa Zambales Mountain Ranges. Taong twenty sixteen nang pinondohan ang proyekto, may aba itong animnapu't anim na kilometro na magdudugtong sa Tarlac at Zambales. Mahigit walong bilyong piso ang halaga ng proyektong ito, Tarlaqueños. Ang mahigit na apat na oras na biyahe mula Zambales hanggang Tarlac ay magiging isa't kalahating oras na lang.
So yun guys, uh, bali nakadaan tayo. So pinatay ko na lang yung motor and then nagpatuloy, nagpatulong ako kay kuya para makadaan. <laughs> So ito siya. Nagtanggal din ako ng sapatos para makadaan. Yun na, uh, advice ko lang sa inyo pag medyo maulan at alam niyo mataas yung tataas yung ilog dito, wag na lang kayo tumuloy. May tendency kasi talagang di kayo makatanggal, matatanggal dun sa mismong gitna ng tubig. Update ko kayo mamaya pag nasa Bueno Hot Spring na tayo.
Sir, saan yung Bueno Hot Spring? Diretso lang. Salamat. Sige po. Saan po yung ano? Yung Bueno Hot Spring? Ah, dyan po. Dito po yung daan. So yun guys, huwag kayong diretso doon kasi papasok na ng Sitio Baag yun. Malapit na po yung Bueno Hot Spring. Yan na po. Sige po. So yun guys, yung isang hot spring is dito. So yung may grotto daw is diretso ka pa dito para mapuntahan nyo. So pupuntahan natin may grotto bago tayo mag uh, Sitio Baag.
So yun guys, nandito na ako sa may isang hot spring. So natatandaan ko, itong hot spring na to, dito kami pumupunta noon nung bata pa ako. So hindi ko masyadong alam yung sa kabila kasi medyo mas malaki. So natatandaan ko talaga yung pabilog na hot spring. So ito, kahit medyo malayo is uh, nakikita ko na pabilog yung pinaka hot spring nila. So dito, andito yung pinaka grotto. So ito talagang madalas na pinupuntahan ng mga tao. So So yun guys, nandito na nga ako sa ibaba. So andito sa likod ko yung grotto, yung kung nakikita yung krus na nasa likod ko, tsaka yung hot spring. So medyo kumukulo yung tubig niya. <laughs> So hinawakan ko kanina, medyo mainit. So papakita ko sa inyo mamaya. Ah. Bali guys, ah, pinaniniwalaan dito yung tubig sa Bueno Hot Spring is nakakagaling ng mga skin diseases. Tsaka bago ka maligo, kailangan mo magdasal para gumaling ka or ano may nararamdaman mo. So kuha ka lang ng tubig uh, sa tabo, tapos uh, maligo ka lang. So uh, yun Tarlaqueños, paalis na ako dito sa Bueno Hot Spring. So mamaya update ko kayo kung saan yung daan ng papuntang Sitio Baag. Yun, medyo bako-bako rin kasi yung daan dito. So hindi naman ako magbibideo. So pagbaba natin doon, papakita ko sa inyo kung saan yung dadaanan nyo. So yun guys, kung galing kayo dun sa mismong ilog sa may Bueno Hot Spring na, paglipat nyo is dire-diretso lang kayo hanggang marating nyo itong ginagawang tulay. So ito yung pangalawang tulay na magdudugtong sa Capas Botolan Road papuntang Zambales. So ito, ito yung dinaanan ko kanina. So nagpa Bueno Hot Spring ako. So dalawang hot spring yung pinuntahan natin kanina guys. So ito, bali pag galing sa Bueno Hot Spring, pwede na kayong dumiretso dito. Yan. So doon is maganda na yung daan. So yun Tarlaqueño, sa dediretso na tayo ng Sitio Baag. Bali, sabi ni Kuya kanina is mga thirty minutes yung biyahe hanggang Sitio Baag.
So ayan guys, yung nakikita nyo is uh, paakyat siya. So nandito na ako sa pinakataas sa Capas Botolan Road. So makikita nyo is ang ganda ng daan. Hindi siya bako-bako. Yan siya. So dito is pataas na talaga siya. Yan. So mag-ingat lang kayo pag uh, may paakyat na ganito guys. So medyo huwag niyo masyadong bilisan. Doble ingat. So yun guys, uh, alis na ako dito. So nag-stop lang ako dito para kumuha ng picture and then mag-video ng konti para, para maipakita sa inyo yung view na makikita nyo sa likod ko. So kitang-kita nyo yung Mount Arayat. So alis na ako, diretso na ako ng Sitio Bahag para mas maaga tayong makadating doon. I-update ko kayo mamaya guys. Ting! So yun guys, uh, update lang magmula doon sa taas, medyo sobrang tarik nung pababa. So pagdating mo sa pinakababa, so may tubig dito. So kailangan nating tumawid dyan para makapunta dun sa magandang daan na pataas. So sabi nila nasa fifteen to twenty minutes lang is nasa Sitio Bahag na tayo guys. So update ko kayo ulit uh, mamaya pag may aberya na kamukha dito or mahirap na daan.
So yun Tarlaqueños, update lang. So ito yung padiretsong daan. So ito yung sa kabilang daan, yung papuntang monasteryo. So yung unang vlog ko is dito ako dumaan sa monasteryo. So lalabas ka na dito sa pa-Western San Jose. So ang gagawin natin is dediretso tayo doon pa Sitio Baag. So mamaya update ko kayo ulit. <clears throat> So yun guys, nandito na nga ako sa Sitio Baag. So mukhang maraming nagpunta ngayon kasi weekend. So Sunday. Maraming may mga sasakyan tsaka mga riders. So wala naman ako masyadong nakita mga bikers. Yung Tarlaqueños, bago kayo makapunta dun sa Welcome Sitio Baag, kung gusto nyo munang bumili ng mga drinks or water, so may tindahan dito. So yan, makikita nyo. Maganda yung view. So parang sarap tumira sa kubo na to na tindahan. Ayan, ito yung mga tinitinda nila guys.
So yun guys, kung nakikita nyo sa likod ko, ito na yung pinakadulong daan papunta dito sa Capas Botolan Road. So nung una ko tong binlog, so tinawag ko siyang Tarlac Zambales Road. So yun, pa, nilagay ko doon is uh, papalawig siya. So start ako sa Capas para malaman ko kung talagang pabotolan to or kung kadugtong talaga siya ng Sitio Bag. So yun nga, nag-start ako sa Capas hanggang madaanan ko yung ilog. Uh, almost thirty minutes magmula doon sa Bueno. Diretso, diretso nga siya na papuntang Botolan Road. So, so yun guys, uh, babalik na ako dun sa taas. So magtatanong na ako kung saan yung papunta ng Baag Falls. So papaguide tayo guys. So sana may makatulong sa atin doon. Sabi naman nung tinanong ko is uh, may magaguide naman doon sa mismong Sitio Baag. Yun guys, update ko kayo mamaya pag andun na ako para alam nyo rin kung paano siya puntahan.